Hello guys, good afternoon. Ayan, ganito rin ba yung mga alaga niyo? Ayan, tingnan natin. Nag-hallucination, hallucination ba? Ayan. Lalo na yung may mga Alzheimer, dementia, anxiety, so, or depression. Mm. Hindi siya natutulog guys. Sobra.
Nene, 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 ne.
Ayan. Wala dito.
Ha?
Wala dito.
Wala rin.
Wala dito.
Oo nga eh.
Oh.
Eh, tawagin mo siya, si Nini.
Wala dito.
Ah.
Ayan guys. Hinahanap niya yung minsan yung mga patay na. Ayan, kasi wala kasi siyang pamilya dito. So, ako lang yung nagbabantay. Tapos yung nagluluto. Walang anak na kasama. Walang dumadalaw na apo. Ganito na talaga guys, no? Kapag ka matanda na tayo siguro.
Ah.
Hindi na tayo maalala ng mga apo natin.
Ah.
So, ayan. Kahit tumawag yung mga apo, ganyan-ganyan.
Asan?
So, wala man lang. Kaya siguro nagkakaganito lalo.
Sige, nandiyan na sa taas, di ba, no?
So, wala pong tao sa taas. Tayo lang.
Hindi, hindi. Doon, nakita ko siya doon eh.
Wala.
Sa taas, sa gitna.
Tayo lang. Sinong nakita mo sa taas? Walang tao sa taas. Hindi nga tayo umakyat sa taas kasi hindi mo na kaya. Ayan. Siguro mas maganda guys na nakapamilya talaga yung mag-aalaga sa ganitong may mga ano na kasi naghanap sila ng aruga ng kamag-anak.
Hindi, ikaw ang lumabas. Please. Dito, tawagin mo ako. Ay, matawag mo siya dito lang.
Hindi.
Hindi.
Oo. Ayan. Kayo guys, anong ginagawa niyo minsan pagka ayaw kumalma?
Nang ano?
Kapag ka hyper. Hmm.
Ah, yung, yung papel.
Yan. Mas naaalala niya guys yung mga matagal na or yung mga times na nag-office pa siya.
Hindi niya tinatapon yan. Baka niya tatapon, hindi naman sa kanya yun.
Yan.
O, ayun. Sometimes, nag-aano siya, nag-a-accounting or yung una, unan, inaano niya na parang baby. So, akala niya yung unan sa gilid niya minsan.
Nandiyan siya sa taas to.
Wala po.
That boy, boy, ah.
Walang tao sa taas.
Ay, hindi meron eh.
Sometimes, pinipil niya na, na baby yung unan niya or yung kumot ginagawa niyang baby-baby. So, ganun na talaga siguro guys, no? Ayan. Gusto niyang lumabas guys. Lumabas kami doon sandali sa labas na. Eh, sobrang init. Pumasok din. Kasi ayaw niyang magpapigil. Gusto niyang lumabas. So, yan. Hirap talaga guys mag-alaga na ng may dementia. So, mas naalala pa niya yung ano, yung mga old memories compare sa ngayon. Yan, mas ini-embrace niya siguro yung mga nakaraan. Yan, yung mga masasarap na pinupuntahan niya siguro nami-miss niya guys, no? Hirap. Di, di pa kami natulog guys kagabi. So, ayan, ganyan-ganyan siya.
Na, ayo.
Gustong lumabas.
Tawag mo siya, ayaw ko siya sasama na na.
Hmm? Kayo guys, anong ginagawa niyo para kumalma? Hmm, kumain naman na siya. Ayan.
Thank you.
You're welcome.
Mo, pwede.
No. Okay guys. Thank you for watching. Comment naman po kayo kung anong magandang gawin.
¿Dónde está? ¿Dónde fue?
Or ano yung remedy na ginagawa nyo kapag ganito.
Fue arriba nomás.
Yeah, later we will go to the church.
Ah, ah, sí.
Yeah. Okay guys, comment kayo kung ano yung ginagawa nyo. Diba? Yan. Thank you. Please like and subscribe. Bye.